Ang angas nito. Magkano kaya ang actual SRP nito or price? At installment nitong bagong XADV ni Zontes. Grabe, no? Ito na at nasa harap na natin ang adventure scooter ni Zontes Philippines. Kitang-kita nyo agad na halos may hawig ito sa GS BMW na big bike. Pero maxi scoot po ito at automatic kaya panalo. Para sa ayaw magmanual pero gusto magbundok adventure. Isa ito sa inaabangan ng lahat simula nang nagtrending ito sa European market dahil doon po ito unang nilabas at ngayong 2025 nga ay inilabas na din ito sa Thailand at sumunod na tayo dahil napakalupit nga nitong si Bristol Motorcycle na nag-handle nitong Zontes Philippines. Ngayon dito sa atin. Pag-usapan na natin ang actual price at installment nitong Zontes Adventure Scooter dito sa Bristol Motorcycle main sa Caloocan. Kaya kung gusto mo talaga ng adventure scooter na automatic at expressway legal, eto na ang kunin mo dahil fully adjustable ang big 41 mm inverted front suspension nito at fully adjustable gas loaded din ang rear dual shock absorber suspension nito. So grabe, no, front and rear suspension is fully adjustable and yung nasa harapan niya is 41 mm na inverted front suspension. Yung likuran naman ay adjustable din and gas loaded with preload adjustable din talaga. Sobrang solid. Napakaganda ng gawa at hindi mukhang cheap. Sa complete TFT display panel nito, eh busog ka talaga sa laki niya na loaded din ng mga high-end specs tulad ng phone connectivity, navigation system, TPMS or tire pressure monitoring sensor, at andyan na yung anti-lock braking system, ABS and TCS. So meron din itong 5 sequence or 5 adjustable sequence ng windscreen. So doon sa mga nakabili at hindi pa alam, panoorin niyo itong vlog ko. So solid yung 5 adjustable sequence ng kanyang windscreen para din sa comfortable na ride, para less wind dragging. So habang tinitignan ko to, napapawaw talaga ako sa quality nito. May mga forged carbon part pa ito at syempre iba ang panel nito, sobrang ganda at naka-projector na rin ang headlight. So oo nga pala, may built-in na crash guard din ito at MDL na free. So built-in yan, pagkabili mo kasama na yan kagad. And perfect tong MDL na kasama niya sa night adventure ride. Talagang panalo ka na. Doon din sa mga nagtatanong, yes po, loaded din po ito ng front and rear camera for security and safety habang nagra-ride tayo. It's either sa umaga or sa gabi para alam mo kung sakali may maaksidente, eh kitang-kita mo at meron kang evidence. Solid talaga yung update na yan.
Sa makina naman nito ay meron tayong 400cc, 4-stroke, 4 valves, liquid cooled na rin po ito and fuel injected Euro 5 engine. At unang inilabas ito ni Zontes sa European market at dahil napakaganda ng feedback nila, kaya nilabas na rin ito sa Asia Pacific market tulad ng Thailand at sa atin. Ang max power nito ay 38.2 horsepower at may max torque din na 40 Nm. Para sa kanyang seat height naman ay 770 mm at 180 mm naman sa ground clearance. So habang tinitignan ko siya, may mga sumukat din naman. So mga 5'5 to 5'7, walang problema dito, goods na goods. Sa 5'4 naman na height, mataas medyo pero yung sapatos lang ang kailangan mo, mas mataas na swelas or adjust mo na lang din yung rear shock dahil adjustable naman yon. Pero so far, goods na goods yung height nito, pang adventure talaga. Whether bundok or tawid ilog lang. So sa mga gulong naman tayo, front and rear, naka-adventure outer spoke wheels tayo dito parang sa BMW GS at both ay naka all-terrain sport tire na. So kitang-kita nyo naman na talagang pang adventure yung ganyang gulong at yung ganyang rim set na setup. So tubeless din po yan at ang size naman is 150/70 14 sa likuran at sa harapan naman po is 110/70 17. So talagang pang-akyatan yung setup na ganyan. Dual hydraulic disc brake din po ito na may ABS, TCS at TPMS. Woo! Sobrang kumpleto talaga. Grabe, as in, perfect na to para sa mga adventure rider. Sa fuel tank capacity naman ay boundary ka na agad dahil 17.5 liters po ang kanyang swabeng laki. Talaga namang perfect na perfect ang ganyang kalaking fuel tank capacity sa long ride. So para sa akin, ngayon lang ako nakakita ng ganito na scooter na adventure fully loaded in that category na 400cc. Eh kompleto ka na, meron ka ng crash guard, may MDL, pa-projector din ng headlight, may mga forged carbon pa sa kanyang mga ibang part. And man, yung kanyang rear camera, may front camera. So napakalaki ng upuan na camelback seat style pa. Kasya din po sa underseat compartment ang dalawang malaking helmet and may heavy duty foot peg na rin siya for standing position, lalo na kapag mga adventure mountains ang akitin mo. So napakaganda at napakalaki ng TFT display nito at pwede ka mag-phone connect. Yan naman pong nakikita nyo is yung projector headlight at yung front camera. Ito naman pong suspension sa likuran is yung loaded with gas na preload and adjustable yan. So talagang fully adjustable ang rear suspension at front suspension. So napakalakas at napakaganda ng design and very futuristic at latest ang dating. So yan po ang bagong-bagong Zontes na 400G from Zontes Philippines under by Bristol Motorcycle. Check natin yung presyo ng mga bossing, SRP and installment. Ang down payment ni Zontes XADV 400G ay 124,303. Included na dyan ang LTO, insurance at chattel mortgage. At ang monthly niya for 12 months or 1 year ay 23,399 At kapag 2 years naman or 24 months ay 18,877. At ang pinakamababang monthly na amortization nito is for 36 months or 3 years ay 14,446,000 lang. So grabe, yan po is sa kanyang SRP at yan po ang available sa any Bristol motorcycle na branch na prices. So kung cash basis ka naman, ang SRP nito ay 398,800. Pero dahil cash ka nga, may discount ka pa. Magiging 368,800 na lang siya. So dun sa mga cash basis, napakaswerte nyo po dahil may discount po kayong almost 30,000 din po ata ito. At talaga namang malaking bagay yung ganong discount. And para sa atin naman na mga installment lang, dun tayo sa 3 years, medyo may kalakihan talaga kapag big bike or maxi scoot na ganito kaganda ang specs, ang down payment. Pero okay lang yan dahil nga magandang investment naman dahil maganda ang ganitong klaseng scooter. Once again, this is VLOGnikosa for more scooter updates. Sobrang pogi nitong Zontes XADV 400G. Tara na, kuha na tayo sa Bristol.